Sa kayo sa kanyang eightieth birthday celebration dahil hindi po lahat tayo ay mabibigyan ng pagkakataon na umabot ng eighty years old. Kaya maraming salamat at sinelebrate nyo ang kanyang eighty years. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa akin. Maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong kampanya at sa inyong boto para sa akin noong halalan ng twenty twenty-two. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. At syempre, ang aking pagpapasalamat pa rin sa patuloy ninyo na pagtitiwala sa akin at sa aking mga kasamahan at sa aming opisina, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat. Ang amin pong pamilya ay merong malaking utang na loob sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa inyong sa pagkakataon na inyong ibinibigay sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Dako kaayo ang amo ang utang nga kabubuton kaninyong tanan, mga kaigsuonan namo. Sa higayon nga gihatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atoang nasod. Daghan kayong salamat. Ang susunod po ay uh, uh, mangangampanya po ako sa inyong lahat. Sandali lang. Tanggalin ko lang po yung seal ng, ng aking opisina. Ay, oo, palitan natin ng seal ng Office of the President. Kasi oo, tinanggal ko lang kasi ano, iba kasi yung opisina, iba din yung uh, pangangampanya. Pero kung sa Pangulo lang, pumili na lang kayo. Si Isko Moreno, si Sara Duterte, wala kaming problema.
Ikaw muna, ma'am, bago si Yorme. Ikaw muna, tapos si Yorme.
Um,
Got the box, gonna dig in, but I didn't.
Um,
Hindi ba pwede
bakit po ba lagi pabalik-balik o paulit-ulit ang problema ng ating bayan?
Dahil
Dahil po paulit-ulit din yung ugali natin sa pagpili ng ating mga leader. Kung sino yung binoboto natin. Ngayong darating na halalan, marami ang nagtatanong, ano bang pwede naming gawin? Wala naman kaming pera, wala kaming makinarya, ordinaryong tao lang kami na nakatira sa gilid ng daan kung saang subdivision. Pero gusto namin na merong makitang pagbabago sa nangyayari at para sa ating bayan. Una po, ang ugali natin sa pagpili ng ating mga kandidato ay kung sino yung naaalala natin. Sino yung magaling kumanta, sino yung magaling sumayaw, sino yung magaling magpatawa. Yaan nang lagi nating in, na, naaalala kapag tayo ay boboto na. Hindi na natin tinana, tinatanong, ano ba ang pangako niya noon na siya ay tumatakbo? Tinupad ba niya ang pangako niya? Diba? Dapat tinatanong natin ang sarili natin, ano bang nagawa ng tao na ito? Nangako siya, sorry ma'am, na ang alam nyo, ano, paano ko ba sabihin ito? Hindi, ganito. Tulad na lang na magkaibang tao kami ni Pangulong Rodrigo Duterte. Si Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi si Inday Sara Duterte. Si Bongbong Marcos ay hindi si Imee Marcos. Ito, hindi na ako nagpaalam sa'yo. Sasabihin ko na, nga naman, sige manig. Tanggalin na lang natin ito. Okay lang sa'yo? Mura siyang matuwad. Ganyan na lang. Para din makita ninyo na pumayat na ako. Salamat, Martin Romualdez! Pumayat si Inday Sara!
Uy, kajot lang ba? Ano, seryoso, seryoso. Mahal ko kayo, ma'am.
Mahal kita, Inday!
Ah, ito, hindi na ako nagpaalam kay Senator Imee, ha, kasi hindi ko naman alam na nandito siya. Noong October twenty twenty-three, pum- pumunta ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, pwede mo ba akong tulungan? Kailangan ko kausapin ang Pangulo kasi nakikita ko sa mga plano nila at nabasa ko sa mga plano nila, meron silang ipa-file na impeachment na kaso. So sinamahan niya ako. Ito yung araw bago umalis si dating Pangulong, ay dati na, no, sorry, si <laughs> Pangulong uh, Bongbong Marcos. Ito yung, <laughs> uy, hindi ko sinadya yun. Hindi ko sinadya yun, ha? Pa-file na, kayo eh. Kayo lahat, file ng sedition. Okay, kayo dyan, may kaso na kayo bukas. Wait lang. So, ito yung araw na uh, paalis siya papuntang Amerika. Pumunta kami, sinamahan ako ni Senator Imee. Siya yung kumuha ng oras ng schedule para makausap ko si B B M. Noong nandun na kami, binanggit ko sa kanya ang impeachment. Pero hindi yung impeachment ang gusto kong marinig ninyo na kwento ngayong gabi na ito. Doon sa pag-uusap naming tatlo, kaming tatlo lang yun eh, pasensya na silang dalawa. Marites yung nandoon sa harap nilang dalawa. Nag-usap kaming tatlo, nabanggit ni B B M ang pag-amenda ng konstitusyon. At sinabi niya na, madami siya sinabi, pero ang gist ng sinabi niya ay, we will just amend. Kasi English man sila pag mag, mag-istorya, no? So ako dito, anak, ah, kuya ko ni, ah, kuya ko aning inihang in English, ay, we will just amend uh, the economic provisions of the Constitution. Nakirinig ko at nakita ko talaga na sumagot si Senator Imee. Sabi niya, that is a dangerous thing. Sabi niya, if you open the Constitution to amendments, you do not just open it to economic provisions. You open it for all amendments of the Constitution. At nagsagutan na silang dalawa sa harap ko dahil sa ating konstitusyon. Kaya ko, yan ang pruweba ko at proof ko sa inyo na magkaiba na tao. Ibang tao si B B M, ibang tao si Imee Marcos.
Okay na ma'am, pwede ka na umalis. <laughs> Wait lang, sandali. Iboto niyo ba si Imee Marcos? Okay na ma'am, pwede ka na lumipat sa Q C. <laughs> Good na dito. <laughs> Kalimutan ko na yung sasabihin ko ba? Tatlong paalala. Tatlong paalala. Hindi natin tinitingnan kung ano ba yung mga pangako niya noon. Tumakbo siya noon, may pangako siya. Binigay ba niya? Diba? twenty pesos ang kilo ng bigas. Tapos ngayon, okay na daw. After three years, tatlong taon ng campaign promise o pangako sa eleksyon, ibibigay ngayon. Pero ibibigay lang sa Visayas. Para bang hindi kayo nagugutom dito sa syudad ng Maynila. At parang hindi nagkukulang ang pera ninyo pambili ng pagkain. Kaya dapat tinitingnan natin. Sumayaw, oo. Kumanta, oo. Bakit hindi? Pero tinitingnan natin, ano ba ang pangako? Binigay ba o hindi? Bakit hindi binigay ang pangako? Dahil nagsinungaling? O dahil hindi talaga maibigay? Ba? Yan yung unang. Lagi na, lagi na lang tayo, bangag. Sorry, ma'am. Nambubudol. I'm sorry.
Manggagamit!
Kasi naman sabi ko, okay lang, umalis ka.
Ma'am, traidor! Traidor! Traidor!
Alam nyo, yung bangag na yan, hindi totoo. Hindi, hindi naman ako kasi tumawa sa dahil tinawag siyang bangag. Andun ka din, di ba? Hindi ako, kasi sa Bisaya, ang bangag, di ba? Bangag, bangagan, bangag. Ba- Oo.
Hol, hul,
So, pag sinabi mong bangag sa Bisaya, hindi, hindi siya adik.
Butas!
Unsa man sa to, akida.
Butas!
Diba?
Hul, butas! Buslot!
Oo. So, hindi talaga ako natawanan, tinawag siyang bangag. Kasi sa Bisaya, ang bangag ay butas. Hindi, at, at saka sa slang, ang bangag is yung private part ng babae. Diba? Bangagan.
Ang pinagtawanan ko dahil ang rally na yon ay kontra sa pag-amyenda ng konstitusyon. Yun yung rally na yon. Tapos nagulat na lang kami na iba na yung napag-usapan doon sa rally. Pero balik tayo sa bangag, ma'am. Alam mo, hindi ito kasali talaga sa <laughs> speech ko, ma'am. Sinabi sa akin ng partner ng uncle ko na noong hindi pa siya pangulo, nung senador pa lang siya, ay uh, bumisita sila sa bahay at inalok talaga sila ng droga. Humindi yung um, <laughs> wala naman ako sinabi na pangalan. Oh, talaga. Alam nyo, may, ma- may malaki bang kulungan ang Maynila para sa atin lahat? Hindi nila, hindi nila tayo kakayanin, kakayanin ikulong, no? Baka matulad tayo kay President Duterte, nakulong na. Humindi. Humindi yung um, partner noong uncle ko. Kinento nila yan sa akin. Ang buong akala ko naman, kasi matanda na, 'di ba? May edad na, natututo ka na sa kung anong mga mali na ginagawa ng kabataan mo.